Morning! Si Maring Hera. Ayun. Morning!
Morning, guys.
<laughs> Yan. Yan ang trabaho ni Maring Hera. Sa umaga. Nagdadusting. Okay. At ako naman ay tapos na doon sa garden. At dito naman tayo. Dito ang aking trabaho ngayon. Yan yung pinakita ko kahapon. Ayan. Bubuhatin natin yung mga stock at ilalagay natin sa storage. Mga tubig. Okay. Tapos, puno na naman. Ayan. <laughs>
Babawasan ko pa.
Bayad ka.
Oh. Pautang.
Oh, lista mo yung mga kinukuha mo.
Pautang, Roy.
So, ayan guys, punong-puno. Wala pang isang buwan, maubos na yan. Ayan. Alright. Yan guys, tapos na yung routine namin. Kaya, kape na.
Kape na. Baka makalimutan ko na. Lagyan na ng asukal.
Guys, si Maring Hera, kwan yan. Plain coffee lang yan. Hindi siya pwede sa asukal, hindi rin pwede sa gatas. Ako medyo
Healthy.
nasa gitna ang timpla ko. Hindi siya matamis.
Metro. <laughs> Kumbaga sa Greek, metro.
Metrio, medium. Yan lang yung timpla ko.
Right?
Gusto tatawag tayo ng ano.
Maringera.
Magtatawag tayo ng part-timer. <laughs> Hanggang ngayon, problema pang part-timer.
Hanggang ngayon, problema pa rin yung part-timer namin.
Tinatanong naman sahod. Sabi ko, for 3 weeks.
Kasi pagka may sinasabihan kami, ang una namang tinatanong magkano bigay. <laughs> Eh, hindi pa namin alam, hindi pa naman nagsasabi ang amo. 3 weeks lang naman nakakailanganin namin. Guys, pero syempre, tatanungin muna magkano bigay.
Kaya nga.
Okay. Ampalaya kahapon, ampalaya na naman ngayon.
<laughs> Uy, ibang variety yan.
Walang katapusang ampalaya. Oh, yun. Ibang variety naman daw to.
Ibang variety yan, ampalaya.
Yan, ito yung mahahaba. Saan galing yan? Yan yung binili pala.
Oh, binili ko nung nakaraang Sabado.
Binili nung Sabado.
Sabado?
Sabado, lumabas tayo nung Sabado. Ayan. At isasahog naman sa baka.
Broccoli to.
Ah, broccoli.
Doon no?
Ayan, yung broccoli. Beef with broccoli. At saka yung kalahati ng beef with ampalaya. Ayan. O mali. Mali pala. Ba pala yung ulam namin.
Doon na, luto na yung ulam mo.
Yun pala. Ayan. Ayan. Yung beans na itim.
Pero tikman mo na lang pag ulam.
Ayan. Yun nga yung kan. At ipapakita ko.
Tikman mo.
Ayan. Ayan yung black beans. Ayan.
Tikman mo kung ano na, malambot na.
Tikman ko mamaya. Kainan na! At ang ulam ay ampalaya. Ginisang ampalaya at ampalaya na may sabaw.
<laughs> Ayan ang sili mo.
Shh! <laughs> Ano nangyari sa'yo? Hala, kamuntikang nagpaalam si Maring Hera.
<laughs> Grabe ka.
<laughs> Nakakatawa na ngayon. Kanina guys, nakakain siya ng pinagbabawal. Hindi nakahinga. Yan. Kaya nasabi ko kamuntikan ng magpaalam, kamuntikan ng magpaalam dito at pumunta sa doktor. <laughs> Buti na lang malakas yung iniinom niya. Yung bilas guys.
Bilas.
Pang-allergy. Okay ka na?
Mm. Mid-air.
Kasi yung baka, mayroong kasing oyster sauce.
Mm.
Katapos nun, nilalagyan pa niya ng corn flour?
Cornstarch.
Cornstarch. Kaso ang nasa isip daw niya na bawal sa kanya yung cornstarch. Hindi niya alam na
Marinig.
nai-marinade niya pala sa
<laughs> Oyster.
oyster. <laughs> Eh, tinikman niya kasi hindi pa niya nilalagay yung cornstarch. Tinikman niya, yan. Di na nakahinga.
Muntik na akong nagpaalam. <laughs> Joke lang.
Muntik ka nang nagpaalam.
Grabe ka naman ako dun.
Oh, muntik na nagpaalam dito sa trabaho at pupunta sa ospital. <laughs> Okay ka na?
Mm.
Yan ang mahirap guys. Imagine mo na lang, imaginein mo na lang pagka mag-isa ka sa trabaho tapos may mga ganyan ka pang, tapos ganyan pa ang sitwasyon mo. Yan.
Paano pag-iwan mo ako pala? Mauna ka sa island, di na ako kakain.
<laughs> Yan, di isabit mo sa leg mo yung kwan mo, mga gamot mo.
Ubos na pala ang gamot.
<laughs> Yan, mabalik tayo guys. Imaginin mo na lang na pagka ganyan yung sitwasyon mo na. Tapos mag-isa ka. Kaya na kanina nakita ko. Hindi ko lang nakita kung, hindi ko nakita ko na sumubo siya. Bigla na lang sabi niya, may nangyayari sa katawan ko. Ayun na, namumula na lahat ng katawan. Kasusubo mo lang yon kanina? Hindi pa.
Hindi, siguro mga 2 minutes.
2 minutes. Tapos bigla na lang pagka
Nung naluto ko na, di 2 minutes lang man yun.
yung allergy niya kasi biglaan, biglang effect sa kanya. Pagka umepekto, kunwari pagka yung nakain niya lang, eh, yung mga light allergy niya lang, biglaan, lahat na yan ng buong katawan niya nagpapantal na. Hindi yung paisa-isa, hindi, basta biglaan. Kaya kagaya kanina, biglaan, namula na lang siya. <laughs> Tapos di na makahinga. Ayan. Tinakbo ko yung gamot niya. Tapos buti na lang may natira pang isa.
Bili ka mamaya.
Dahil kung hindi, nagpaalam na to sa amo.
Grabe ka naman.
At kami pupunta sa doktor. <laughs> Pero hindi guys, mabait pa rin ang Panginoon. Ayan. Hindi pa kasi nito alam, hindi pa kasi to sanay sa allergy niya guys, na kumbaga nag-e-experiment pa lang to. Bago lang kasi yung itong allergy niya eh. Ano?
Mm. Noon unti lang, ngayon
Noon kukunti lang, eh, pero ano, last month yata yun yung biglang dumami.
mm.
Naging allergy niya na pati itlog at saka manok. Dati hindi naman. Kaya
Favorite ko pa naman shrimp.
<laughs> at saka shrimp, at saka isda na rin nadagdag.
Isda, oo.
Pero sa susunod na araw magpapa general check up kami para makita kung ano yung mga pagkukulang nito.
Mga seafood. Pagdating sa ano, island.
Galing na lang sa korpo. Yan.
'Di ba sabi niya ano, di September na 'yan. Okay na guys.
Okay na.
Bye!
<laughs> Ayun, nagkikwentuhan kami guys. Sabi ko kung naramdaman na niya dati yan. Once na daw naramdaman na niya yan, pero hindi pa niya alam. Ano yan?
Sa ano, sa Corfu.
Sa korpo na naman daw ulit.
Kasi galing kami
Pero wala ako noon kasi nasa kabilang bahay siya.
oo.
Anong ginawa niyo? Namasyal kayo? Namasyal ka?
Hindi, iniwan kita, nasa bahay ka. Kumuha ako ng itlog ng manok.
Mm. Mm.
Tapos nakita ko yung si Kuya Marino doon sa ilalim ng puno ng sika, ng fig.
Mm. Shout out Kuya Marino. Oh. Mm.
Tapos eh, anong ginagawa mo niya? Sabi niya, pumunta ako. Eh, tikman mo to, ang tamis, sabi niyang gano'n. Tapos, di ako nakain yan, sabi ko. Hindi, tikman mo, masarap, sabi niya.
Mm.
Kasi organic nga.
Oo. Yan sa kwan guys, kung makita niyo doon sa korpo, may kwan kami doon.
Eh, ito naman, mga tanim ng, oo.
Mayroong orchards sa tabi ng gulayan.
Tapos, oo, pumitas siya ng dalawa pa, yung talagang medyo purple-purple na malaki.
Eh, pinitas daw nila doon. Oh. Mm. Mm.
Eh, wala nang hugas-hugas, malinis man yan, sabi niya gano'n. Tapos, eh, ginanon ko, ang unang kinain ko yung <laughs> parang honey sa loob.
Mm.
Ay, oo nga, matamis nga, sabi ko. Tapos nagbukas pa ako ng isa, kumain ako. Tapos nung ano na, nung tinitignan ko siya dahil namimitas, parang ano na lang, parang nanikip yung dibdib ko na parang ano, parang may lumaki dito.
Mm.
Dito sa esophagus, yung ano ng oo, parang nasu-suffocate ako.
Hindi na makahinga. Oh, parang natatakpan na yung daluyan ng hangin. Mm.
Tapos, "Kuya," sabi ko, "hindi ako makahinga," sabi kong gano'n. "Ha?" Sabi niyang gano'n. "Eh, bakit ka namumutla?" Sabi niya gano'n. "Hindi nga ako makahinga," sabi niya. Kaya pumunta na siya sa ano, eh, umuwi na kami doon sa bahay. "Bilisan mo," sabi ko. Ay sabi niya, dahil malapit lang din naman na sa bahay nila. Tapos dinala ako doon sa ano, sa laundry. "Anong nangyari?"
Mm.
sabi ni Ate Tess.
Hindi daw siya makahinga. Anong kinain mo? Sabi niya, sika, sabi niya. Yung figs nga.
Mm.
Ha? Allergy din ako doon. Sabi niya gano'n. Teka lang, kukuha ako ng gamot. Sabi niya, dinalawa niya yung Zyrtec.
Yeah.
<laughs> Yung pang-allergy.
Oh, agad-agad din, nawala.
Tapos maya-maya, mga siguro mga 5 to 10 minutes, okay naman na. Kaya alam ko, eh, allergy mo din ang sika. Hindi rin ako nakain ng kiwi. <laughs> Allergy din ako sa kiwi.
Mm. So magkaparehas ng epekto ng oyster at saka sika pala, no?
Pero yun yung first, hindi, yun yung first time na kumain ako ng sika na ano, tapos para second time na ito.
Mm.
Kasi kanina tapos na tayong kumain, di ba?
Mm. Kanina kasi magkaiba kami ng kanin.
Tagal na nating natapos.
Yung sa kanyang kinain, yung brown.
Nakaano ka na nga. Nakahugas ka na nga.
Sa akin yung puti. Ang sinisisi namin yung brown rice na kinain niya. Pero naalala niya kumain daw siya <laughs> ng baka yung may oyster patay.
Eh, may mga allergy minsan, mag-ingat-ingat.
Mm. Mm.
Pero hindi ko kasi alam na ano eh. Kumbaga, inaalam pa lang <laughs> yung kung ano ba talaga <laughs> lahat ng allergy mo. <laughs> Tuloy
Nag-experiment pa nga to.
nakaka-phobia ng kumain, guys.
Mm.
Kaya,
Basta kumain ka lang ng mga kaya mong kainin na masusustansya para lumakas yung immune mo.
masustansya kinain ko kanina.
Pero
Gisadong.
kumain ka pa ng may halong iskata.
Hindi ko naman alam.
Mm.
Hindi ko nga naisip eh.
Mm.
Kala ko nga soya lang yung na-marinate. Hindi pala. May parang 1 tablespoon na ano, oyster yun kanina.
Mm. Hindi mo alam, ikaw lang naman ang nagmarinate.
Oo nga. Yun guys, yung kwentong pangalawang ano na to.
Pangalawang kamuntikang magpaalam.
Pangalawang kamuntikan ng pumanaw. <laughs> Joke lang.
Paalam lang ata.
Nagpaalam. <laughs> Papunta hospital.
Hospital, magpagamot. Oh, sige na, bye-bye na ulit. Balik tayo pag may magandang kwentuhan.
Bye guys.
Tapos na naman ang rest hour, mga beshi. <laughs> Ikaw nga, Mariana, mag-vlog ka nga. Sige nga. Coffee time.
Ayan guys, coffee time na.
Ay.
It's already 6:30.
6:30 na ba? Oo. Pero maliwanag pa, guys. So, ngayon pagka tuwing summer, maliwanag hanggang 9 o'clock.
Ano tayo?
Masasabi mo? Katatapos lang ng rest hour namin. Kaakyat lang namin. Ano masasabi mo sa araw na to, Maring Hera? At yun, yung Pagkain ni Maring Hera, yun lang yung nakakain niya. Kasi yun ay, kita mo, hindi lahat guys nakakain niya. Ito lang, yung may gluten free.
Kain tayo.
Okay. Anong masasabi mo sa araw na to? Paalam na tayo?
Paalam ka.
<laughs> So yun guys.
Pakita mo yung mukha mo.
Hindi yun. Magre-reveal tayo in the future. <laughs>
Yak.
Oh my God.
In the future talaga.
Ang daming mukha.
Kita ka naman pag nagtra-try.
<laughs> Joke lang yun. So, ayan guys.
Yan guys. Maraming salamat sa panonood kung may nanonood.
Okay. So, ang masasabi lang <laughs> namin guys sa mga kaganapan ngayong araw na to, lalo na kung nasa parehas namin kayo, nasa malayo, malayo sa pamilya.
<laughs> Dapat ikaw nagsasalita.
Malayo sa pamilya, ano masasabi mo?
Mukha mo.
Doble ingat kasi maraming umaasa.
Oh. Kaya nga.
Lalo na kami, malayo sa mga anak namin. So, hindi lang yung mga sarili namin ang responsibility namin, responsibilidad namin, kundi pati yung mga anak namin. So, ano na lang ang mangyayari sa kanila kung madidisgrasya pa kami. Yun guys, ikaw Maring Hera. At sa mga maswerte nga kami dahil magpartner kami, dalawa kami dito sa abroad.
Trabaho.
Magpartner, maswerte in the way na dalawa kami nagtatrabaho, mas maraming siguro inisip nyo mas maraming kita, hindi. In a way na nagtutulungan kami at nakikita namin yung bawat isa, naalagaan namin yung bawat isa. Kagaya nung nangyari kanina, eh agad <laughs> eh may sasaklolo sa'yo.
Papalayan pa.
<laughs> Mapagmatsyag lang guys, mapanuri kumbaga. Kasi hindi natin alam eh, yung mabilis na pag-aksyon eh nakakasalba tayo ng buhay. Yun. Kung may mga kaganapang ganun, eh mag-relax lang para yung utak mo eh makapag-isip ng tama at makapag-decide, makagawa ng desisyon na maayos. Kagaya kanina, <laughs> si Maring Hera medyo nagpapanik na. Eh ako hanggat maaari, ganun ako eh. Pinapakalma ko ang sitwasyon.
Pinapakalma ko para bigyan mo lang ako ng kahit 5 minuto para makapag-isip, magagawa niyan ng paraan. Ganun ako eh.
5 minuto. <laughs>
Pero hindi, na, kinuha ba ng 5 minuto kanina? Hindi naman, no? Bilis, no? Alam ko na yung
Wala pang 1 minute.
kasi hindi niya alam eh, hindi niya, siya mismo sa katawan niya, hindi niya alam kung ano yun. Ang sabi niya, may nangyayari sa katawan ko. So, lumabas kami dito. Relax. Relax. Ayan. Sa isip-isip ko, bigyan mo lang ako ng kunting panahon. Basta mag-relax ka. Either kasi ang gagawin ko kanina kung hindi ko makukuha, itatakbo ko na siya sa hospital. Pero ang naisip ko, siguro allergy to. So, yun, tinakbo ko yung gamot niya. So, good decision. Di ba, Maring Hera? Ganun lang yan.
Thank you very much.
Ganun lang yan. Pagka may mga sitwasyon na ganun, pag nagpapanik yung isa, huwag sasabay. Tama?
Oo naman.
Pag kaya ako nandun sa sitwasyon, Maring Hera. <laughs> Anong gagawin mo?
Ay, may gwardiya.
Alam mo naman yung naramdaman mo. So, nagkabaliktad tayo at ako'y ganun na.
Eh, yun lang. Hindi ko alam. <laughs>
Patay tayo. <laughs> Hindi ka rin marunong mag-drive. Hindi ko na alam.
Marunong ako. Hindi ko lang alam marunong yung ganun.
Ano yun?
Automatic lang alam ko.
Ang alam mo. E di itakbo mo yung sasakyan ng mga amo.
Oo.
<laughs>
Kukunin ko yung susi sa taas. Ay, hindi. Nakapundo naman yung susi sa baba. Di ba? Hindi naman tinatanggal.
Bahala na. Bahala ka nang magpaliwanag pagkatapos na. So, ayun. Hanggang dito na lang siguro. Wala namang kaganapan. Puro kwento lang. At yun nga ang nangyari, mga beshi. So, bye-bye na.
Habishi. Bye, guys.
Di ka man lang magpaalam ng maayos, di ka man lang magpasalamat sa Panginoon dahil binigyan ka na naman ng pangalawang buhay.
Kanina pa yun, hindi na.
O kaya napakaraming pagkakataon na kung bibilangin mo na sa mga pinagdaanan natin.
<laughs> Kanina pang bumaba tayo.
Ako. Sige na, paalam ka na.
So yun guys, maraming salamat sa panonood ulit.
Kung may nanonood.
Kung nanonood man kayo, at maraming salamat pa rin. At mag-ingat parati.
Lalo yung mga kapwa nating OFW.
OFW na yung lalo na yung mga mag-isa lang sa trabaho.
Mag-isa lang. Kung may sitwasyon kayong katulad ko, oh, tinuturuan na kita. Sige. Alamin nyo yung mga kinakain nyo. Sige na, ganun. <laughs>
<laughs> Grabe ka.
Sige na, sige na.
Hindi naman siguro. Yun guys, maraming salamat sa panonood. Kung anong sinasabi ni Draco.
Ah, bye-bye na.
Bye guys. Bye mga besh. See you again tomorrow. Bye.